Si Harold ay isang twenty-three anyos na binata, tahimik, responsable, at likas na mapagbigay lalo na sa kanyang inang si Minda. Lumaki siyang saksi sa lahat ng sakripisyong ginawa ng kanyang ina para sa kanila. Kaya't gano'n na lang ang galit na nadarama niya nang malaman ang isang nakakayanig na balita, may kabit ang kanyang ama. Ang mas masakit pa rito, ang babae ay halos kaedad lang niya, si Madeline, isang twenty-two anyos na maganda, makinis, at makapang-akit na dalagang madalas niyang nakikita sa kanilang kumpanya. Harold, anak, huwag ka nang makialam. Basta huwag mo na lang sabihan ang ama mo. Hindi ko na lang papansinin, umiiyak na sabi ni Minda. Pero hindi makapapayag si Harold. Isang araw ay naaktuhan pa niya mismo ang ama niya sa isang rest house sa Antipolo, kasama si Madeline. Doon tuluyang nabuo ang kanyang plano. Kung hindi kayang ipagtanggol ng ina niya ang sarili, siya mismo ang gagantay. Sa tulong ng kanyang pagiging operations manager sa isang kilalang kumpanya ng konstruksyon, sinadya ni Harold na mapalapit kay Madeline. Tinukso niya ito, binigyan ng mga regalong mamahalin, pinaulanan ng atensyon at mga alok ng kaligayahan. Nagsimula ito sa mga inosenteng chat, tawagan sa gabi, lunch dates na palihim. Hanggang sa isang gabi, sa loob ng hotel room na inuupahan niya, naganap ang hindi dapat mangyari. Alam mong mali to, pero hindi ko na kayang labanan pa, bulong ni Madeline habang nakahawak sa dibdib nito. At doon nila sinimulan ang lihim na relasyon. Sa likod ng kaalaman ni Maggusto, ang sariling anak niya ang tumitikim sa kabit na kanyang ipinalit sa asawa. Habang tumatagal, hindi lamang katawan ang pinagsasaluhan nina Harold at Madeline, kundi maging emosyon. Unti-unting nahulog si Madeline sa binatang punong-puno ng galit pero maingat magpakita ng lamang. Bakit ganito, Harold? Parang mas ikaw pa ang mahal ko kaysa sa tatay mo, pagtatapat ni Madeline habang nakahiga sa dibdib nito. Pero sa isip ni Harold, hindi ito pag-ibig kundi pagkasuklam. Alam niyang naaabot na niya ang layunin, sirain ang mundo ng ama niyang taksil. Hindi naging madali ang palihim na relasyon. Sa bawat pagkikita nila sa motel, sa mga out-of-town seminar kuno, mas lalo silang nalulunod sa tukso at panganib. Hanggang sa may mga kaopisina na ang nakapapansin. Parang ang lapit ni Sir Harold kay Madeline, no? Bulong ng sekretaryang si Rona. Dahil sa chismis, nagsimulang magtanong si Maggusto. Ngunit matalino si Harold. Siniguradong walang bakas, hanggang sa mismong si Madeline na ang tila nahuhulog na. Harold, kung tayo na lang kaya. Iwan ko siya. Pumunta tayo sa ibang lugar, mungkahi ni Madeline. Ngunit hindi iyon ang plano ni Harold. Hindi pagmamahal ang habol niya kundi hustisya. Isang araw, habang papasok si Maggusto sa bahay nila Madeline, nakita niya ang cellphone nito na naiwan sa mesa. Napansin niyang may message notification mula kay Harold. Nabuksan niya ang cellphone at nabasa ang mga mensaheng hindi niya inakalang mababasa.
Kanina ang sarap mo, baby. Di ako magsasawang ulitin yun. Naisip mo ba si Papa habang nakaibabaw ako sa'yo? Bumigat ang dibdib ni Maggusto. Sa halip na magalit agad, sinundan niya ang mga galaw ni Madeline. Hanggang isang gabi, nakita niya ang sariling anak na palabas ng hotel, kasama si Madeline, magkaakbay, halatang bagong tapos sa isang mainit na sandali. Herald! Sigaw ng galit na galit na si Maggusto. Nagulat si Madeline at Herald, parehong napalingon at hindi agad nakaimik. Anong klaseng anak ka? Nilapastangan mo ang babae ko. At doon, sumabog ang lahat. Nagmurahan, nagbasagan ng salamin, halos magpatayan sa galit. Si Madeline ay hindi makapili dahil kahit na anong gawin niya, pareho niyang mahal ang mag-ama. Pero ang totoo, mas lumalim ang damdamin niya kay Herald. Bumagsak ang imahe ng pamilya. Umuwi si Maggusto sa bahay at humingi ng tawad kay Minda, pero hindi na ito tinanggap pa. Si Herald, sa kabila ng nagawa niya, ay hindi rin naging buo. Nasaktan din siya, hindi dahil sa ama niya, kundi dahil unti-unti niyang natutunang mahalin si Madeline. Ngunit paano niya mamahalin ang babaeng naging dahilan ng pagkawasak ng kanyang pamilya? Tumigil na si Madeline sa relasyon sa mag-ama. Lumayo siya, dala ang kahihiyan at panghihinayang. Si Herald ay nagdesisyong bumawi sa ina, pinagsumikapang pagandahin ang buhay nila. Nag-aral muli at nagtapos ng law. Isang gabi, nagpadala ng sulat si Madeline kay Herald. Patawarin mo ako kung ako man ay naging bahagi ng iyong paghihiganti. Mahal kita, pero alam kong hindi tayo para sa isa't isa. Maging masaya ka sana. Doon tuluyang napaiyak si Herald, hindi dahil sa pagkawala ni Madeline, kundi dahil sa bigat ng sarili niyang konsensya. Ang paghihiganti ay naging sugat na siya mismo ang hindi makagagamot. Makalipas ang dalawang taon, nagkaroon ng bagong buhay si Herald sa Cebu, nagtayo ng sariling law office, at nagsimulang muli. Hindi na niya muling nakita si Madeline. Ang kanyang ama ay nanahimik na lamang sa probinsya, habang ang kanyang ina ay masayang namumuhay sa piling ng kanyang mga anak na babae at apo. Ang kasaysayan nila ay isang paalala, ang paghihiganti ay hindi laging nagwawagi, dahil ang sugat na dulot nito, minsan, sa sarili rin babagsak.